Isang buy-bust operation ang isinagawa ng mga operatiba ng PDEA Region twelve noong gabi ng Mayo eight dito sa GenSan. Arestado ang suspect na si Abdul Mama, isang tricycle driver at residente ng Barangay Labangal. Sa naturang buy-bust operation sa bahay ng suspect, isang PDEA agent ang nagpanggap na buyer ng droga. Ang pag-abot ng suspect ng droga sa PDEA agent ang naging hudyat sa mga operatiba upang arestuhin si Mama. Nakuha sa bahay ng suspect ang ilang drug paraphernalia. Nakuha rin mula mismo sa suspect ang tatlong sachet ng hinihinalang shabu na aabot umano sa mahigit limang gramo bawat pakete at ang limang daang pisong mark money.
We could consider him as a big-time pusher, no? Considering dun sa mga nakuhang ebidensya sa kanya. Maliban dun sa nabili sa kanya na worth five hundred pesos, is we, uh, we also recovered from his possession eh, yung tinatawag nating tatlong sako o yung tatlong bulto ng shabu, which ranges from more or less fifteen grams.
Iginiit naman ng suspect na hindi totoo ang ibinibintang sa kanya.
Umuwi ako doon sa bahay, nagpapahinga lang ako. Tapos biglang dumating yung mga P D E A. Pumasok sila yun, pinusasan ako. Hindi ko alam na may laman pala doon sa loob ng bahay. Hindi ko alam kung sinong nag-iwan.
Ayon sa PDEA, nagmula umano sa Cotabato City ang iligal na drogang pumasok sa lungsod.
Uh, eto mga shabong to is, according sa mga intelligence na nagagather natin, is coming from Cotabato City siya. So yun pa rin yung number one na pinagmumulan ng shabu natin.
Nakakulong na ang suspect sa selda ng PDEA. Kakasuhan siya para sa paglabag umano sa Republic Act nine one six five o ang Dangerous Drug Act. At yan ang balita dito sa SOCCSKSARGEN. Ako si Jennifer Solis. Balik sa iyo, Igan.